Wala tayong mga tauhan ngayon, guys. Hindi ko tauhan yan. Ang ganda naman ni Kareena Kapoor. Charot. <laughs> Wala tayong tauhan ngayon, kaya tayo yung magdi-display ng ating mga paninda dito sa ating tindahan, guys.
Ito nga pala yung ating paninda ngayon, guys, yung ating mga delivery ngayon, yung mga Pramod mixtures. Ito yung mga mixtures ng India, guys, o tinatawag nilang mga kuch-kuch, mga chips, halo-halo na may mga masala. Ang sa Pilipinas pa, parang dingdong ba. So, since hindi nga nakapag-duty yung ating dalawang staff kasi nga today is para may ganap kasi ngayon yung mga Hindu. So, alam nyo na, pag Hindu, syempre lagi silang may mga festival kaya laging absent. Alam nyo ba pag ano dito sa India, guys, mahirap talaga pag ang sa mga tauhan. Ito talaga yung malaking problema dito eh. Yung lagi may mga festival, tapos absent, tapos kawawa yung mga owner o mga employer. Maliban na lang siguro sa mga malalaki, syempre siguro may mga ano, marami silang mga employee, yung mga Muslim tsaka Hindu. Pero since maliit lang na store lang naman kami, dalawa lang naman yung staff namin and Hindu. So ayan, kaya absent. Kaya ito, tayo na lang muna yung ating tinda, ating benta, ating tindahan. Tutulungan ko na lang yung aking asawa kasi nga kaming dalawa lang naman, tsaka yung kapatid niya dito. Medyo hindi naman kasi malaki yan tong aming store, guys, but kailangan ng tao kasi alam nyo dito sa India, lahat dito parang nag-uutos. Kahit nasa harapan na nila mag-uutos, uutos pa sa'yo. Pero minsan naman kasi kailangan din naman talaga pag mga open store kasi nga yung mga damages, minsan may mga pasaway talaga mga customer na minsan pinupunit, dinudurog yung mga biskwit, kalerke. Kaya syempre, kailangan din talaga ng mga tagabantay ng mga staff para naman kahit papano yung losses natin eh, ma-minimize na rin. So ayan guys, nandito na tayo sa ating shelves na pagdisplayhan ng ating mga mixtures ng India. So, minamano-mano ko na lang, guys. So, ayan lang guys, yung ating update ngayon sa ating buhay dito sa India, sa ating tindahan, tantararan. Alam nyo ba, matagal na ako dito sa India pero hindi pa rin ako kumakain ito. Mung dal lang yung bet ko. Tsaka badam latcha. Ewan ko ba, di pa rin sanay yung aking panlasa sa mga masala. Still, kailangan pa ata ng mahaba-habang time para masanay yung aking panlasa sa Indian taste. Pero hindi talaga kasi ako kumakain ng maanghang. Lucky talaga yung mga kabayan na nandito sa India na kumakain ng maanghang.